Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng gustong magpa-reading. Mag-message lang po kayo. At hindi po kayo re-replyan ng admin ko kung fake account po kayo. Kung dummy account, kung walang identity or anything, sana po ay maintindihan ninyo. Okay? So, dapat po ay legit na account ang gagamitin ninyo. Checking energies tayo. Unahin natin ang inyong energy. Kamusta kayo? Tingnan natin kung kayo. Okay. Okay. So, ang um, energy mo is Ace of Coins. Okay. So, good news to. Ang ganda, ha? Ay, sorry. Kung halimbawa, ano, nag, ano ba tawag dito? Nagsusugal kayo or nagtataya ng something. Pero hindi ko po minumungkahi na magsugal kayo, mag-ano kayo. If ever lang nakatuwaan, pampalipas oras, pwede naman siya. Pero yung bisyo po, hindi po pwede yun. Okay? Parang yung iba sa inyo may gift, uh, makakatanggap kayo ng rewards or maaaring manalo ka. Okay? So, makakatanggap yung something, regalo, pagkain. Basta ganun, makakasama ka. Okay. So, third of Potions. Parang pagod ka dito. Ibig sabihin kasi ito is uh, Eight of Cups. Okay, so, may nasisense ako dito. Pero perfect, ano? Kumbaga, nakafocus ka sa sarili mo. Even though na parang nakaka-focus ka kasi may purpose. Ginagawa mo, sinisipagan mo magtrabaho lahat-lahat kasi may purpose. May gusto kang tulungan, may gusto kang ayusin. Diba? Yun ang purpose mo. Okay? So, may nasisense din ako dito na about, uh, aside sa ganon, sa love, Nahihirapan ka din. Okay? Nahihirapan ka sa love. Kasi emotions to, sa feelings. Maring meron kang katrabaho nagpapahirap sa'yo. Meron ako nakikita na parang iba, iba to. Okay? So, kasi siguro malakas ka din sa boss, sa bagong promotions, promoted ka o ano man. Okay? Yan ang mga nasisense ko. Ah, six of, uh, six of potions. Pinapabayaan mo yung sarili mo. Mag-ingat ka sa, ano ba tawag dito? Yung baka magkasakit ka. Yan. Alagaan nyo rin yung sarili nyo. Okay? So, eat healthy, kumbaga. Ako simula ngayon parang ang dami kong gulay-gulay ngayon. Gugulay-gulay ako. Masarap. Two of Wands, King of Swords, and Ten of Coins. Alam mo, may nakikita ako dito ng ano. May taong pupunta sa'yo, bibisita. May pag-uusap. Maaring person mo to or maaring meron kang inaantay na bisita. Pwede rin po yun. Okay, maaring person na parang hindi mo, hindi mo masyadong ano, kilala. Or yung person from the past, pwede rin. Kasi mabilis kasi ang energy niya eh. Pwede makakatam-, makakatanggap ka ng tawag. Ah, four of one, ay seven of Wands and the Tower. Dalawa pala to. Page of Wands. Grabe. Alam mo, ikaw yung taong pag may blessing, iba ka agad yung iniisip. Yung bang ibang tao. Saan ko ba ito ilalagay? Ano kayang gagawin ko? Yes, ganun po kayo. Grabe. Iba, iba, iba yung ano mo eh. Iba yung pakiramdam ko sa aura mo ngayon. Kasi feeling mo kahit naubos, nawala, napagod, may nawala sa'yo. Feeling ko ang ganda pa rin ng babawit babawi sa'yo. Yung universe. Kailangan mo lang danasin para alam mo kung ano yung gagawin mo. Okay? The Temperance, Seven of Potions.
Suicidal, may ginawa ka na. Hindi ko alam kung sinubukan mo ng ganunin yung sarili mo. Pagod na pagod ka na. Nafe-feel ko yung energy mo dito, tumatayo yung balahibo ko. Pagod na pagod ka na. Mm. Parang gusto mo na lang pahinga. Gusto mo na lang wala, walang gagawin. Tahimik yung sandali. Iiyak mag-isa. Matulog ng buong araw. Pagkagising mo, ang lungkot-lungkot mo. Minsan tinatamad ka, gusto mo magmuni-muni, mag-isa ka na lang. Ganun yung mga nakikita ko sa iyo, sa energy mo. Anxiety, depression, tumatama sa iyo ngayon. Sana hindi ganun kalala. Huwag niyo naman isipin na wala na nagmamahal sa inyo. Ito kasi nararamdaman mo eh. Parang feeling mo hindi mo deserve ang love. Well, mali ka. Mahal tayo ng Diyos, bawat tayo ginawa niya. Bawat tayo galing sa Kanya. Even though ikanya-kanya tayong paniniwala sa Diyos. Yung faith ninyo, lakasan niyo lang. Okay? Four of Swords, the Chariot, the High Priestess. Meron ako nakikita dito, ang dami mong effort sa tao na ito. Pero biglang boom. Masaya kayo, maayos, pera, negosyo. Kung hindi po ito negosyo, maaaring trabaho to. Okay na okay kayo. May mga tao talagang hindi patas lumaban. Yes. Kumukuha na lang basta-basta ng paraan. Ay. Two of Swords. And the Empress. Queen of Wands. Okay. Hindi ko alam kung kailangan nyo mag-focus sa health ninyo kasi talagang mentally drained kayo.
May tao kasing nagpapahina sa inyo. Maaaring pinapahina kayo ng kalaban nyo. Yung third party, or kung third party ka, nanonood ka yung wife. Maaari kasi yung ginagawa niya. Ayoko man sabihin dito, alam kong masasaktan kayo, matatakot, pero medyo may plano talaga siyang sirain ka sa mata ng asawa niyo. Yes, ganun po yung nangyayari sa inyo, ma'am. Mga madam ko, mga bossing ko. Meron din ako nakita dito pang loloko sa inyo, kaperahan. Kaperahan nyo, ingatan ninyo yung buhay ninyo. Hindi po ganun kadali. Okay, mga madam ko, sana ay makatulong to sa inyo. Ipon lang kayo ng ipon, ipon lang kayo ng ipon. Para sa pag-uwi nyo or ilang buwan, may pera kayo. May emergency purpose, ganun, mga kailangan nyo. Mas nakakahiya yung babaeng nanghihingi pa. Masakit kaya yun, hindi mo magawa. Yung gusto mo, yung gusto ng nanay mo sa'yo. Okay? So, be mature mga mahal ko. Maraming salamat, ano. Wala eh, parang kinitil mo na kasi yung buhay mo eh. Parang gusto mo nang mawala. Nalulungkot ako. Nalulungkot ako kasi feeling ko malungkot ka. Nafe-feel ko yung kahinaan mo. Wala kang kausap, iyak ka ng iyak. Wala, walang gustong makaintindi sa'yo. Or walang nakakain, or walang gustong umintindi ba? Wala kang kinukwentuhan, kaibigan, kamag-anak. Feeling mo solo ka sa buhay. Meron ako nakikita dito since childhood pa. Ang hirap na ng pinagdaanan mo. Bata ka pa, sobrang hina na. Okay? So, checking energies tayo sa inyong mga person.
Nine of, uh, Seven of Pentacles. Okay. Nagre-reach out siya sa'yo, but some of you, tingnan natin, may tinatago na naman to sa'yo. <laughs> Yung energy ng person ninyo nakakaloka. Kaya pala napagod kayo dito. Kasi nga, meron na naman siyang ginagawa. Nagiging cycle na. Okay. Some of you, meron tumalikod na ayaw. Okay? Hindi niya ginustong lumayo. Hindi niya gustong uh, mahirapan. Okay? Meron ka talagang expecting bisita. Dito kasi expecting bisita. Naku, baka pupuntahan ka at bibisitahin ka ng person mo. Pwede din, ini-stalk ka niya sa cellphone. Stalking. Okay? So, nakakaloka siya. Okay. Page of Cups and Six of Cups, ay Six of Pentacles and King of Wands. Okay. So, pinoproblema niya rin yung pagiging mabait mo sa kamag-anak mo. Or ikaw, pinoproblema mo pagiging mabait niya sa kamag-anak. Giver siya eh. Yes, meron siyang ganong attitude. Tumutulong tong person mo kahit salbahe or masama. Na-physical na ba kayo nito? Parang nagbugbugan kayo. Nag-away. Uh, may nakikita ko parang mentally, sinaktan ka na emotionally. Ayan oh, meron namang gumagawa sa ta. Ay! Ginastusan to siya. Ayan oh. Ginastusan ng third party, maring asawa o ano man. Ginastusan po talaga siya. Queen of Wands. Maring yung iba sa inyo talaga makakakuha ng good news. Or alam mo, mababalitaan mo na lang na yung person mo ay kailangan niya ng tulong. Mag-ingat ka. Okay? Ginawan siya ng masama na third party. Gumasto talaga to. Binantayan talaga. Okay? Grabe. Ano yung blessings ninyo sa mga nanonood sa akin? Okay? Tingnan natin. Blessings, blessings. Tingnan natin. Ano yung blessings?
Six of Air. Memories. Okay. Ego. Alam mo, alam ko mapagpatawad ka. Ayan oh. Para kang, ano, para kang ibon na nakalaya. Kailangan mo na rin patawarin sa sarili mo. Masyado kang harsh. Wow. Ayan oh. Wow. Alam mo, babalik ka sa dati. Yung may pera, may kaya. Yes. Mashallah. Magkakaroon ka ng maraming blessings. Sobra, sobrang daming blessings. Okay po. So, maraming salamat po sa lahat ng gustong magpa-reading. May tao, wait lang. Jen! Tanungin mo na doon, may tao sa baba. Tony, akin yung cellphone. May tao sa baba, bilisan nyo.
Ma'am?
May tao sa baba, oh. Sino kaya yun? Ito po ang aking Facebook account. Tingnan mo nga doon na, wala si Sam. Ito po ang aking Facebook account. Okay, pwede po kayong mag-message sa akin Messenger. Bawal po sa number. Messenger lang po, okay? Ito po ang aking Facebook account, February four. In-upload po yan. Nag-blurred. Wait. Yan. Kita nyo ba? So, anything help na kailangan nyo ng tulong namin, try po natin yung best para matulungan kayo.
Naghahanap.
Ano po yun?
Hinahanap po si sir. Tapos sabi, sabi ko wala dito. Nandyan daw yung asawa. Sabi ko, opo.
Bakit?
Gusto ko daw po kausapin. Kung pwede po.
Bibigyan ko kayo mga mahal ko, isa sa malakas na pangpabalisa din. So, tip by tip to ha. Everyday po magbibigay ako sa inyo. Depende na po kung ano yung gusto nyo, kung ano yung susundan nyo doon. Okay? Iwa-watch nyo po yung video. Lahat po ng video na na-upload natin. Talagang meron po talaga yan akong ilalagay dyan. Okay? For example, ito ang pangalan ng person mo. Gusto mo siyang magulat habang natutulog. Okay? Halimbawa, ah, Sabihin na natin Alan. Okay? So, Alan. Sulat mo yung pangalan niya. Tapos, sasabihan mo siya ng, ay, sorry, tatanggalin mo syempre. Okay? So, mga mahal ko, example, ito yung unan. Unan to ng baby ko. So, sample ko lang yan sa inyo, mga langga. Okay? So, unan yan ng baby ko ha. Sample. Example, ito yung unan ninyo. Papasok nyo po yan sa loob, yung pangalan nito. Okay? Papasok nyo po yan. Tapos, eto, halimbawa, ito yung harapan. Pwede naman kahit saan ilagay, basta pinasok ninyo. Okay? Gawin natin yan siyang mabalisa. Yan. Halimbawa, nandito na yung pang ano, nakapasok na, nakalagay na siya. Okay? Nasa loob na yung pangalan ni Alan. Okay? So, isipin ninyo, hawak ko yung unan nyo, isipin ninyo, dinadasalan ko yan. Stay positive lang mga mahal ko. Bumalik kayo dito kapag nag-effect po sa inyo. Tatawag, magpaparamdam, meron pa nga umiiyak ang iba. Promise. Ay nako. Promise talaga. Pag hindi po nag-effect sa inyo, pag hindi po kayo, ibig sabihin, may hindi po kayo nakafocus sa akin. Yung intentions ninyo nasa iba. Okay? So, kapag hindi, example, ma'am, hindi po nag-work, ay nag-workout yung ginawa ko. So, panoorin mo yung ibang video doon. Maaaring yung mga ibang ginawa ko ay mag-effect sa'yo. Gets nyo? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Stay positive lagi na meron, meron mangyayari. Ito yung unan. Lagyan na natin yung pangalan ng person mo. Okay? Dadasalan ko yan ha. Letter A, halimbawa, sambihit, sambitin nyo, Alan. Yan, letter A, ready? One, two, kumuha, kumuha kayo ng unan ha. Kumuha kayo ng unan. Hawakan nyo yung unan. Halimbawa, napanood nyo to sa opisina, gagawin nyo mamayang gabi pag matulog kayo. Okay? Malinaw. One, two, ready? Pangalan ni Alan. Letter A. Okay. Sino ang next?
Sinong next? Letter B. Sambitin niyo yung pangalan ng person ninyo. Bukod na sinulat ninyo, dapat sambitin. Okay? C. E. D pala. It's okay. Pasensya na. Kasi meron kasi akong inaano dito. Umusok bigla. <laughs> D, okay. Tapos, so sa E, tapos na. F. G. H. I. J. K. L. M. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. Parang medyo mabigat. Meron. May na-absorb ako parang na-spell yung iba. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z.
Meron yung iba eh. Meron talaga eh. Ay, nako. Alam niyo, magpa-reading kayo. Kung ayaw niyo magpa-reading, okay lang naman. Okay? Pero kung gusto niyo nang matulungan ko kayo, matutulungan ko kayo. So, yung mga na-spell, naawa ko sa mga ma-spell eh. Kasi yung iba kasi okay naman, magaan naman ang problema. Hindi naman mabigat. Okay? Palalakasin ko lang yung prayer. Maraming salamat, ano. Um, okay, so naway lahat nagawa po itong ritual na ito. Pagpabalisa rin po yan. Ingat po kayo. Bye-bye.